RMN Tutok Bagyo.
Mula Zamboanga, dako tayo ng Surigao dahil mahigit 4,000 pamilya nasa evacuation center na ngayon dahil sa Bagyong Tino. Ang kasama natin mula sa RMN Surigao, si Radyoman Jojo Ferol.
RMN Live Report.
Matapos ang dalang malakas na hangin at ulan ng Bagyong Tino sa Surigao City, umabot na sa 4,054 families o kabuuang 19,194 individuals ang lumikas sa iba't ibang evacuation centers. Ito ay base sa latest countdown ng City Social Welfare and Development Office. Ang naturang mga lumikas ang mula sa coastal at landslide-prone areas. Nang humupa na ang hangin at wala nang masyadong ulan kaninang madaling araw, ang ibang pamilya ang umuwi na kaagad sa kanilang bahay. Ayon kay Surigao City Mayor Paul Dumlao, na sa initial monitoring nila na isinagawa simula pa kagabi hanggang kaninang madaling araw, wala masyadong malaking damage na idulot ang Bagyong Tino. May ilang puno ng kahoy ang nabale at natumba sa daan, ngunit daling isinagawa kaagad ang clearing operations. Nakatakdang alamin pa nila ang sitwasyon sa mga island barangays kung anong naging epekto naman ng bagyo doon. Isang pagtitipon ang isasagawa ng City Disaster Risk Reduction Management Council para sa damage assessment ng Bagyong Tino sa buong Surigao City. Hanggang ngayong araw, dineklara pa rin na walang pasok at trabaho sa buong Surigao del Norte. Kasama sa DXRS Surigao, Jojo Ferol, TatakRMN!